So, good morning, good morning, mga boss. At nandito tayo ngayon sa Mangatarem, Pangasinan. At papasukin natin ang Daan Kalikasan dahil pangatlong beses na natin itong pumunta dito para pumasok diyan sa kabundukan na yan para pasyalan natin ang kanyang kagandahan. So, araw ng linggo ngayon, October 5. At muli tayong susubok dahil nung mga nakaraan ay hindi na tayo pinagbigyan dahil nakita na nila yung camera. Kaya ngayon, itago muna natin yung camera. Pero mukhang ayaw talaga tayo papasukin at hindi talaga tayo pinayagan. At ayon sa mga PNP na nakaposte dito, kailangan daw humingi muna kami ng permiso mula sa Office of the Mayor. So sinubukan namin yon pero hindi pa rin kami pinagbigyan. So kaya nagdesisyon kami na puntahan na lang itong dito sa Aguilar, dito sa Daan Katutubo. Dahil ang daan na ito ay magsasalubong din doon sa pagdating doon sa tuktok, yung Daan Kalikasan. At ang sinasabi ng mga lokal na naririto ay itong daan na binabaybay namin ay magsasalubong ng Daang Kalikasan doon sa may tulay. So abangan nyo, mga idol, at panoorin nyo ito dahil excited ito dahil napakaganda ng kabundukan ito. At alam nyo ba, ang Daang Katutubo at ang Daang Kalikasan ay magkaibang proyekto pero magkaugnay ang layunin nila. Parehong nagtataguyod ng ecotourism at access sa mga bulubundukin ng bahagi ng Zambales at Pangasinan. Ang Daan Kalikasan ay kilala bilang ecotourism highway na magdudugtong sa Mangatarem, Pangasinan hanggang sa Santa Cruz, Zambales. Layunin buksan ang daan para sa turismo, agriculture at komunikasyon ng dalawang probinsya. At ang Daan Katutubo naman, isa rin na scenic road project sa Zambales. Kadalasan inuugnay sa mga Aeta communities sa mga matataas na lugar. Layunin bigyan ng akses ang mga katutubo at suportahan ang mga sustainable tourism at agriculture sa mga bundok ng Zambales. Ang ilan sa mga ruta nito ay papunta o malapit sa mga bahagi ng Daan Kalikasan, kaya maaaring magdugtong o magtagpo ang Daan Kalikasan at Daang Katutubo. Sa madaling sabi, hindi sila iisang daan, pero posibleng magtagpo o maging konektado sila sa bahagi ng Zambales.
sa matataas na lugar. At alam nyo ba na ang Daan Katutubo ay inumpisahan noong 2018 pa at magpahanggang ngayon ay hindi pa ito natatapos? At ayon sa mga ulat, ang inisyal na pondo ng Daang Katutubo noong 2018 ay 784 million mula sa DPWH at Department of Tourism. At ang natitirang bahagi para matapos ang 30% ng proyekto, kasama ang 210 metrong tulay at ang daan ng magdudugtong sa Daang Katutubo at Daang Kalikasan sa Mangatarem ay nangangailangan ng karagdagang pondo ng 740 milyon. May iba pang nagsasabi na ang kabuuan ng proyekto ay nagkakahalaga ng 1.564 billion mula sa Appropriation Act. So yan lang po ang ating impormasyon na nakunan. So sa ngayon, mag-focus na lang tayo dito sa mga gandang tanawin na ating nakikita. Dahil ang masasabi ko dito ay puro na lang wow. Wow, sobrang ganda. Talagang kung ikaw ay stress na sa mga problemang kinakaharap dyan sa Metro Manila, susubukan niyo pong pumunta o lumayo sa kung saan sa kaguluhan dyan sa ating tinatalakay ngayon dyan sa Senado na nag-uugnay sa flood control. At ang daanang ito ay sana hindi po maugnay dahil DPWH din naman ang may proyekto nito. So sana matapos ito sa lalong madaling panahon dahil tiyak na maraming negosyo ang papatok dito, tulad na lang ng mga restaurant dito sa mga overlooking na to. Habang ikaw ay kumakain, nagre-relax, natatanaw mo ang napakagandang tanawin. So atat na tayong matapos ito. At sana bago matapos ang taon, eh, makita na natin ang kagandahan ng Daang Katutubo na ito. At gustong gusto talaga namin marating yung Daang Kalikasan dahil ayon sa mga nagba-vlog doon ay nakikita namin talagang napakaganda. Iba talaga ang pakiramdam kapag nandito ka ngayon, aktwal kang naririto at nakikita mo ang mga magagandang kalikasan na gawa ng ating Maykapal na hindi kayang gawin ng tao. So ito yung nakikita natin.
Sobrang, sobrang ganda. Kaya kayo na mga nanonood nito, huwag kayong magdalawang isip na puntahan ito. At sa mga magbo-boyfriend dyan, minsan na pupunta lang kayo dito sa kanto, sa tabi ng kalsada, tapos pag nakakita kayo ng magandang spot, huminto kayo. Tapos mag-relax. Habang nagkikwentuhan, natatanaw ang mga magagandang kabundukan dito sa Daang Katutubo na ito, dito sa Aguilar, Pangasinan. So itong daan na binabaybay natin ngayon, ito yung Daan Katutubo na magdudugtong doon sa Daan Kalikasan. At ayon sa mga lokal namin nakausap, itong daan na aming binabaybay ngayon ay sa dulo nito ay nandun ang tulay. At ang sabi ay pwede raw tayong maligo doon. Kaya lang hindi naman talaga namin binalak ito na maliligo. Ang amin lang ay pasuroy-suroy sa araw ng linggo at para lumayo sa maingay na Kamaynilaan. Dito tayo ngayon sa kabundukan naman. Ito yung magpapawi sa atin na isang linggong pagod sa pagtatrabaho. So, dito tayo. At ito na nga, malapit na nating marating itong tulay. At dito na natin ngayon makikita kung hanggang saan itong proyektong ito. At aking na natatanaw yung sa bandang unahan na putol na kalsada. So, hindi po, tama po yung ang mga aming nakakasalubong na sinasabi nila ay hanggang tulay lang yan. So, pagdating namin dito sa tulay, tiningnan ko po yung baba nito ng ilog. So, sobrang napakalinis ng ilog. Ayan, tingnan nyo. Makikita nyo dyan. Ayan. Talagang inaakit kami na para bang nagsasabing maligo muna kayo dahil sa haba ng binahe nyo. Kami po ay nanggagaling pa ng Maynila at binahe namin ito ng mga ilang oras. Marating lang itong aming Daang Katutubo na ito. Yan, at sinubukan ko pa rin Dito nagpatawa pa ito si ang aking kasama at sinabi ko, "Engineer, bakit hindi natapos ang daan na ito?" So sabi niya sa akin, eh, wala nang budget. O yan. So ngayon, titingnan natin kung hanggang saan ito. Lalakarin natin, akyatin natin. Kung inyong matatandaan yung mga nakaraan kong vlog doon sa Capas Tarlac to Botolan, Zambales, ganito rin ang itsura. Putol din ang daan. At siyempre, nakakalula din ang budget na inilaan doon, pero hanggang ngayon, hey, hindi pa rin natatapos. So, ganun din ito. Ayan, ito na yung daan na magdudugtong sana doon sa daang kalikasan na ginagawa nila doon sa kabila. So, sayang, nakakapanghinayang dahil hanggang ngayon, napakabagal ng progreso nito. So, samantala nga may pondo naman na inilaan dito, pero hindi natin alam ang tunay na dahilan kung bakit naantala yung proyekto ito. Sana mapansin ito at sana maisama ito dyan sa mga nirereklamo dyan sa Senado. Itong mga daan na ito. Yung daan na Capas to Botolan, yung mga Tarim to Zambales, at ito yung Aguilar to magdudugtong din ito sa Zambales. Ito po yung mga proyekto na napakalaki ng pondo na magpahanggang ngayon ay hindi pa rin natatapos. At kung minsan nga ay habang bumababa ako dito sa bundok na ito, naisip ko na kung meron sanang isang mamuhunan na magtayo ng isa pang ano dito, attractive na pasyalan, yung magkaroon ng magkabilang bundok. Yung ano ba tawag niyan, yung zipline ba yan o yung may kable na nakasakay ka dun sa taas? O, di ba? Malamang marami ang tatangkilik nun kasi kung maglalagay ka doon mula sa bundok papunta doon sa kabila, tapos habang tumatakbo yan, mga magsyota kayo, na nakasakay kayo doon. So, siyempre, di ba, napakaganda.
At syempre dahil malayo pa ang aming pinanggalingan, so hindi na kami nagtagal dito dahil hindi na makakaabante yung sasakyan namin. Hindi rin kami pwedeng maligo dyan sa baba dahil wala rin kaming damit na dala. At hindi namin inaasahan na ganun pala kaganda yung ilog. Sana sa susunod na pagbalik ko dito, eh, makapagdala na ako ng pampaligo. So gaya ng aming nakaugalian tuwing aakyat kami ng bundok at sa pinakahuli ng aming destination ay doon kami nagre-relax. At habang nagre-relax, nagkakape muna kami. Nagkakape dahil siyempre lagi kaming may baon. Nandyan yung thermos na may laman na mainit na tubig, tinapay, tsaka kape. So, yan. Diyan muna kami nagkakape. Pagkatapos namin magkape dyan, siyempre, balik na ng Maynila. So, ganun lang ang buhay. At para makaiwas tayo sa kaguluhan dyan sa Metro Manila, so kailangan natin na mamundok dahil iba talaga ang pakiramdam kapag ikaw ay napapaligiran o napapalibutan na ng mga kagandahang bulubundukin. So hanggang dito na lang ang aming vlog. Kung nagustuhan niyo po ito, ang aming adventure, eh, paki-like and share naman ng video ito. Nang sa ganon ay mas marami pang makapanood nito at maengganyo na pumunta dito sa Daang Kalikasan para pasyalan ito. Maraming salamat po. Bye-bye.